Siguro sa ngayon ay napanood nyo na yung video ng away ni Senyora at saka ni Tala. Meron lang akong ipo-point out na mga mali doon sa mga ginawa namin noong mga panahon na yon, no? Ang video na yon ay taken last 2022 pa yon. So hindi ko alam kung anong buwan. Ang nangyari doon sa video na yon ay si Senyora at Victoria, sorry, si Senyora at saka si Tala ay pinagsama namin sa isang playpen, no? Dati ang playpen ko ay apat pa na mga malalaki na kung saan pinagsasama-sama namin yung mga magkakasundo. Okay. So ang sabi ng tao ko, si Tala at Senyora daw ay magkasundo. So pinagsama namin sa isang playpen. Sakto naman na dala ko yung camera ko at mag-shoot sana kami ng vlog, ay nakita ko na nag-aaway na si Tala at saka si Senyora. So si Tala nasa ibabaw ni Senyora at normally yan, pag-away lang na challenge, magpapalakihan lang ng katawan yan, papatong yung isang aso sa ibabaw ng isa at yung isa ay hindi dapat mag-resist, and then tapos na ang away. So ang nangyari, since si Senyora nga ay reactive din, ang nangyari ay lumaban siya kay Tala. So nung lumaban siya kay Tala, hindi na siya tinantanan ni Tala hanggang sa kinagat siya, no? Kinagat siya at winagwag pa ni Tala yung pagkagat. At dumating din yung time na hindi pinapalabas ni Tala sa loob ng kulungan or ng playpen si Senyora. So hinaharang niya yung si Balong na pagbubuksan ni Balong, haharang si Tala doon sa harap o doon sa pinto. Okay. So mga mali doon ay una ay wala kaming ganitong exercise, no? Wala kaming desensitization exercise, wala kaming mga pack walks, wala kaming mga ganong activities. So ang ginagawa lang namin dati ay ikaw aso A, ikaw aso B, magsama kayo sa isang playpen at maglaro kayo. Okay. Ang isa pa doon ay yung napansin nyo sa video si Ate Janet, Tala, Tala. So may mga ganong binabanggit si Ate Janet. Tapos ako naman, hey, shh, shh, gumagano naman ako. So, yung hey, shh, shh, hindi naman alam ng mga aso ko that time kung anong ibig sabihin nun. Ako alam ko na binabawal ko sila, pero yung mga aso ko, hindi naman nila alam na yun pala ang way ng pagbabawal ko sa kanila. Okay? So yung Tala, Tala, shh, shh, hey, yung mga ganyan na words. Yan ay, kung hindi din naman naiintindihan ng aso mo, wag mo nang sabihin. Kasi ang nangyari pa, lalo pang naiengganyo si Tala na kumagat. Okay? So, ibig sabihin nun, parang chini-cheer pa natin yung aso, na kagatin mo yung si Senyora sa mga words na yon. Okay? So, tapos doon, yung tubig is good, no? Yung tubig is good. Yung talaga yung nakapagpahiwalay sa kanila.
Nga lang, paano kung walang tubig, di ba? So, anong gagawin mo? Okay? And then, si Balong, nung sabi ko, kunin mo na. Okay, di ba? Masyado akong palautos noon. So, oh, Balong, pumasok ka, kunin mo na. Okay, di ba? So, si Balong naman na reaction, sige Balong, kunin mo na. Biglang nag-away na naman. Si Balong atras, di ba? Kasi hindi namin alam ang gagawin. Okay? Hindi namin alam kung paano mag-respond sa mga ganong sitwasyon. Kaya gano'n na nangyari. So si Senyora, meron siyang scar dito, butas yung ganito niya, dahil dun sa mga kagat ni Tala. Okay, so yun ay tapos na. So lahat yun ay ginawa na namin ng paraan. Kaya nga kami nagpunta kay Jerry Lacandula. Nagpaturo kami kung paano yung calm assertive energy. Kasi si Jerry Lacandula ay galing kay Cesar Millan. Doon siya nag-training ng dog psychology. Kaya wala naman akong time para pumunta ng US at magpa-train kay Cesar. Kaya kay Jerry na lang ako nagpa-training, which is si Jerry bilang isang Pinoy ay nakapag-develop na rin siya ng mga sarili niyang technique sa pag-correct ng mga aso. Okay, so yun ang istorya ng video. I hope di kayo magalit. I hope ay kapulutan nyo ng aral yung mga videos namin. At wala kaming ibang hiling or wala kaming ibang hangarin sa mga videos namin, kundi isa lang. Dog first. Unang aso. Ibig sabihin, iparanas sa mga aso ang buhay aso. Ibig ko sabihin dyan, hindi yun yung pagbibili ng magagandang leash. Hindi yung pagbibili ng magagandang collar. Hindi yun. Ang pinaparamdam namin sa mga aso namin ay paano makipagkapwa aso para makapaglaro sila sa malaking playground, paano mag-walk kasama ang tao, at paano dapat itrato yung mga aso sa paligid pag nagwo-walk kami. Doing that kasi ay nabibigyan natin or napupunan natin yung pagiging aso ng mga aso natin. Yun lang ang balak namin. Ang itinuturo po namin sa mga aso namin ay behavior. Okay? Huwag kang makipag-away, irespeto mo ang space ng ibang aso, irespeto ang mga pusa, irespeto mo ang mga pusa sa kalye, irespeto mo ang ibang tao. Yun ho ang itinuturo namin sa kanila. Yun lang po at maraming salamat.